Okay, mga kamukil. Sasagutin natin yung mga katanungan mga kamukil do. Ano ba daw yung tawag nito at gaano kalapad to, ano yung sukat niya, no? So, yung lapad nito mga kamukil, ah, may standard, no? Pero yung haba nito mga kamukil, walang ah, standard yan. Kahit gaano kahaba yung gusto mo, pwede mong bilhin doon sa planta. Ah, tawag nito mga kamukil, wall metal cladding. Ayan, no? Pangmuling to ng ating bahay, no, mga light material. one hundred eight po yan mga kamukil. Yung kabuuan lapad niya, one hundred eight centimeter. Pero yung effective width nito mga kamukil is nasa one hundred six lang, no? Kasi yung two centimeters niya, ito yung maglalap dito. Ayan, no? So yung effective width niya lang talaga is one hundred six centimeter. Ayan. So yun po mga kamukil, naway sana maliwanagan kayo. At maraming uri ng color nito mga kamukil sa planta. Ito kasi exclusive to sa planta na binibilihan namin eh. Ayan, oh. Yan color na yan. Kulay gray siya na may mixing white, no, na nakahaspy din. Yan, parang kahoy siyang tingnan. So ito yung gusto na may-ari. O, maraming kulay na ganito.